Hello guys, magandang gabi po. So dito po ako mag-upload muna sa YouTube. Dahil una sa lahat, siguro mga 2 weeks na ngayon o kaya 3 weeks. Magwa 1 month na pala lang, no? Mag 1 month na yung ating page na Boy Angas, 86,000 followers, ay inerase po ni Facebook dahil po sa intellectual property daw. So maraming nag-report sa atin dahil halos hakot natin yung customer natin sa ggives. Halos araw-araw kasi merong nagpapa-convert sa atin. So ngayon may nag-report na ninakaw daw namin yung kanilang intellectual property. So ang ano ng video ko, baka may naghahanap sa inyo ng Boy Angas tsaka Jimson Condrillon, wala na po yun dahil inerase po yun ng Facebook. Kasi yung ano ko, yung main Facebook ko ay Jimson Condrillon, doon po naka-attach yung ano, yung Boy Angas. So ngayon, gumawa po ako ng ano, panibagong Facebook ko. Ito oh, Jimson Quadrillion. So meron po tayong kasalukuyang 102 friends or followers tsaka apat na following. So ito po, yan po. So ito ay sa akin po ito. Ngayon, legit po talaga kami na nagko-convert. Halos everyday po kasi merong nagpapa-convert sa amin. Tsaka lahat ng mga, karamihan sa mga OFW po natin, nagtitiwala po sa atin. So ngayon, nag-upload na naman po ako ng ano, meron akong bagong Facebook page. Ang tawag po sa bagong Facebook page ko ay Buhay ni Boy Angas. So nag-upload ako doon tungkol sa ggives. Ngayon, gano'n na naman, inerase na naman ni ano ni Facebook dahil sa intellectual property daw. So ngayon, medyo ano na tayo, medyo mainit yung dugo sa atin ni Facebook. Kaya dito muna tayo mag-focus sa YouTube. Ngayon, kung nanonood ka at naghahanap ka ng magko-convert, legit na magko-convert ng yung ggives to GCash, kami po ay legit po kami. Noon pa man hanggang ngayon, talagang wala pong pagbabago. Bakit legit kami? Dahil una sa lahat, naniniwala ako sa kasabihan na kung ano yung inani mo at inanim mo, yun din yung aanihin mo. At higit sa lahat, ang pinakaimportante, may takot ka po sa Panginoon. Dahil kahit nang-scam ka ng malaki, hindi mo yan ikakayaman. At habang buhay mo po yung pagbabayaran. Kaya ngayon, ginawa ko po itong video na to para ipaalam sa inyo na yung Facebook page po natin na Boy Angas na 86,000 followers ay na-erase na po. So sana suportahan nyo po yung mga video natin at yung mga magpapa-convert po ng ggives into GCash, panoorin nyo po ito. At dito sa YouTube siguro hindi na po tayo i-report. Na-report po kasi tayo. So napakalaking company nung nag-report sa atin, kaya wala po talaga tayong laban. Kasi halos araw-araw po talaga merong nagpapa-convert sa atin. So ganun po tayo ka-legit at ganun po tayo Pinagkatiwalaan ng ating mga kababayan. So, although meron po talaga tayong fee, 17% po yung fee. Tapos, pag umabot na ng 40,000 yung ipapakonvert mo to 100K, so 15% yan siya, pero napapag-usapan natin, pwede yan siyang hanggang umabot ng 12%. Kasi napaka konti na lang po talaga ng bill ngayon, kaya medyo nagmahal na rin po kami. So, ang tanong, yung 10% ba yan o yung 12% ba yan sa 40,000 to 100,000 na convert? Sa amin ba yan lahat? Hindi po. Kasi tatlo po kami maghati-hati niyan. Una, yung may-ari po ng bill, pangalawa po yung trader, at pangatlo po ako na reseller na naghahanap po ng tagapaghanap lang po ako ng tawag niyan ng mga customer. So, pero kami po ay legit at mapagkakatiwalaan. Nag-start po ako 2024, mag 1 year na po ako ngayong September kung di po ako nagkakamali sa trading. Pero si Ma'am Jen po ay 2019 pa po siyang nag-start at hanggang ngayon, ilang taon na po, hanggang ngayon ay nanatiling legit po siya. Hindi po siya scammer. Legit po si Ma'am Jen Rose Sing Sonable. Kaya mga kaangas ko, sa mga naghanap po kay Boy Angas o kaya kay Jimson Condrillon, wala na po yung Facebook natin. Ito na lang po yung Facebook natin, Jimson Condrillon. Tapos yung isa, Condrillon Manzano, Jimson, yung merong buds na, yung merong check buds. So maraming salamat mga kaangas ko. God bless you at patrade na po kayo.